Magsigalap kayo! Hudlo! Nagkakamali ka! Saan ka pumunta? Dito, wala kang lugar hindi ko kaya pasukin! Pinasok ko. Maiwan kayo rito. Kukornerin ko yun. Abangan nyo rito, ha? O ano ba? Kumilos na kayo!
Tara na, Hudlo. Tumakas na tayo.
Bumaba ka na.
Hindi kita pwedeng iwanan dito. Ano ba? Tara na, tumakas.
Bumaba ka na. Kailangan natin tapusin ito ngayon. Magtago man tayo, hahanapin pa rin tayo ni Jimbo. Kahit saan tayo magtago. Kaya kailangan ngayon na. Baba!
Hindi. Hindi kita pwedeng iwan.
Bumaba ka na!
Mag-ingat ka. Hudlo! Yung baril mo!
Utang na loob, bumalik ka na!
Paano ako babalik sa aking pinanggalingan kung di ko alam kung saan ako nagmula? Madilim ang buhay ko. Bigyan niyo naman ng liwanag. Aminin niyo, anak niyo ako.
Ang kulit mo talaga, no? Ha? Ka! Maghahanap ka rin lang ng isang ina dito pa sa squatters area at sa isa pang katulad kong dating... Bakit hindi ka pumunta ron sa Forbes Park? Maraming milyonaryang babae doon! Huwag ako!
Ay, kayo mga anak-anak, oo. Lalabas-labas kayo dito sa mundo. Ha? Ha? Pagkatapos eto ngayon kayo, nang aangking kayo ng ina ng may ina.
Ang hirap din naman sa mga magulang na katulad nyo. Aanak-anak tapos ayaw panagutan.
Hoy! Tantanan mo na ako, ha? Hindi ako tinatabla ng mga pinagsasabi mo sa akin, ha? Sinabi ko na sa inyo kanina, hindi ko siya anak. Hindi kita anak! Layas na! Maraming customer na naghihintay sa akin doon! Hindi niyo binabayaran ang oras ko! Layas!
Oo, aalis ako. Pero ito tandaan niyo. Ito na ang unang huli natin pagkikita. Saksi ko ang Diyos na kayo nawawala akong ina. At ako nawawala niyong anak. Inay.
Ay, gwapo!
Ay, gwapo!
Kita niyo naman.
Sigarilyo nga.
Anak ko. Ang laki-laki na ng anak ko. Patawarin mo ako, anak. Patawarin mo ako, anak. Hindi ako nababagay bilang ina mo. Hindi ako nababagay. Patawarin mo ako, anak. Patawarin mo ang nanay mo.
Tita, bakit? Ano nangyari?
Kanding! Teresa! Si Mr. Lee kita patay sa kalsada!
Ha?
Tita! Bakit sila patay aking asawa? Kanding, ikaw kaibigan, Mr. Lee. Kailangan namin tulong mo, Kanding. Tulong mo kami.
Carding! Kung may magagawa ka, tulungan mo naman kami.
Hindi ko po kayo pwedeng pabayaan. Mrs. Lee, Teresa, gagawa ho kami ng paraan. Matinding singilan to.
Bilis mo! Saan ka nanggaling?
Sa mo!
Hindi naman ako.
Mahaba na yata yung tinakbo mo ah. Mukhang pagod na pagod ka na. Rest in peace ka na!